Ito, nasa bandang kanan.
Nako po! Meron pala isang barangay dito na ongoing yung construction. Ito naman ay nakatayo dito sa bangketa. Ito din kaya ba ay ma-demolish? Kamakailan lang ay merong barangay hall na na-demolish dito sa Alonso. Ito talaga nakatayo sa bangketa tapos sa tabi pa ng high school building. Kaya naman talagang inutos ito na gibain na. Ito namang area ng barangay hall. Saan kaya ito? Itong area ng barangay hall naman puntahan natin.
Nandito na tayo sa Recto Avenue, Divisoria. Tingnan mo yung luwag ng kalsada ngayon, di ba? Iba talagang scope dito. Puntahan natin doon sa Alonso. Malapit na matumba yung barangay hall. Ito ang kasunod naman dito sa Dagupan, corner Mercado. Ang kakaiba ito, hindi pa siya tapos, mukhang gigibain. Ito kasing barangay hall na to, nakatayo din sa bangketa. Yari na, no? Ito kabay, no? Kakanan tayo dito sa Dagupan. Kaya mo, linisan ng Divisoria Mercado. Sa kanan, ito po yung Tutuban Center. Tingnan natin, ha. Sa bangketa din kasi nakatayo. Pero kundi malaki din siya. Parang katulad doon sa may Alonso. Malaki din siguro ang gas ko nito, ang budget. Oh, ito maluwag to, parking area ng Tutuban Center. Oh. Mukhang ito ba yung kan? Dami na rin pala mga kan dito, hams. Oh. Malapit na, sana kaya. Ayun, oh. Malaki nga, oh. Ito, nasa bandang kanan. Ito, sa bangketa rin nakatayo. Yari na. Malaki din pala to, oh. Kaso parang wala nang gumagawa. Ayan, bangketa yan. Ayan, oh. Yari na to. Pero kung na rin, nagamit na yung pera niyan kasi tinan mo, nabuo na rin pala, oh.
Alam ko, yung mga taga-barangay 50 na yan, maraming pakinabang na ano, dyan sa barangay na yan.
Kailan nagsimula itong construction, sir?
Hindi ko alam, dumating ako dyan, ano na eh. Ito na eh, oo.
Dalawang palapag, second floor.
Oo.
Malapit na palang matapos.
Oo, wala na, tinigil na eh.
Kapit na yan. Pinatigil eh.
Gigibain yata eh. Daanan ng tao. Tignan mo naman. Yan, open yan. Pag nawala lahat ng basura na yan, open yan, pwedeng dumaan ng tao dyan. Oo. Kasi yan, bukas yan. Bukas yun, parehas. So, ayun, makikita mo naman, di ba?
Ah, yung palang kalsada na.
Ano naman itong baba niyan? Open yan eh. Open yung baba niyan.
So natigil yung trabaho niyo, sir.
Oo, pinatigil.
Ilang araw na natigil to?
Pangatlong araw na.
Pangatlo na yata, pangatlong araw na yata.
Hindi lang barangay.
Hindi lang barangay yan. Marami ano yan. Payout ng senior. Hindi lang barangay hall yan.
Tabi lang ko lang pala to, Tutuban Center, ayan, walking distance. So mahaba kasi itong Dagupan. Hanggang dyan yung Dagupan, no? Mukhang malaki pala itong gagawin dito. Oh, sa baba niya, mukhang pwede pang gawin, no? So 1, 2, 3. Kaya itong mga tatlong palapag. Para sa nga talaga, gusali. Ah, nadadaanan ko lang to dati. Pero ngayon, din pala, barangay pala. At sa ngayon, walang ginagawang construction. Nahinto muna siya. Dito sa tinayo. Wala kasi nakuha na rin pala. Malaki. Tapos ito. Malapit na ito matapos. Kaso nahinto siya. Saan yung school dito?
Ang school, sa ngayon, napunta sa Barangay 53, yung daycare.
Oh. Oh, daycare.
Kasi sabi, gagawa ng, di ba, may ano ng daycare yan, yung baba.
Pero ito dito na, bangketa pala yan dyan.
Oo, bangketa yan.
Bangketa pala. Ah, kasi kitang-kita kasi dito na itong gusali tinayo nga ba, nasa bangketa. Yan katulad nito, makikita mo itong community hall na yan, oh. Diyan sa tinayo, pero meron pang espasyo dyan para sa bangketa. So meron pang konting bangketa dyan. So kung kumpara mo dito, wala talaga. Tapos meron din palang poste, oh. Tulad niyan, oh. Na na-obstruct siya.
Ah, okay. So kung nga pala nasakop din pala yung bangketa yung pagka-construct, no? Tapos yung wiring nasa gilid na lang. Grabe yung salabat ng mga wiring dito. Talagang siya, nakadikit. So ang mangyayari nito, kapag magbubukas, yung daanan ng mga tao, dito na lang yan. Kasi tinayuan na dito eh. Malapit na naman, kung finishing na lang yung kailangan pala dito. May din kasi construction. Tulad yung mga basura. Ala, kung makikita mo dito, yung mga tao sa kalsada na lang yung maglalakad. Kung dito sa area, so kailangan mo pang lumipat sa kabila para makalakad yung mga tao dyan. Grabe yung spaghetti wire. Ito yung sinasabi ni Yorme, yung mga sobra na wiring niya, kabayan, tulad niya, no? Grabe. Yung iba niyan, wala nang silbi yan eh. Yan yung mga extra wire. Sa mga cable, ginagamit pang internet. Grabe, sinuksok. So parang di na ginawa ng paraan tong wiring. Basta na lang kinonstruct. Kaya guys, tignan natin yung gilid ha. Ito, malaki din pala, no? Mukhang maraming kwarto tong magagawa kapag nagbukas. Oh. Malawak na. So bukod dun sa gusali kabayan, marami din kailangan ayos. Ah, meron din pala dito nakatayo. Oh. So talagang, ayan, ito yung bangketa, oh. Diba? May mga puno pa. Hindi masyado napapansin yung mga bangketa dito. So, kasi mga puno. Ito yung bangketa talaga, oh. Tara guys. So ito yung binabanggit nila. Meron din palang isang bangketa. Ayan, oh. Tayo sa kung yan. Ito malapit sa Gabriela Street.